What's up guys? Happy Sunday everyone. Good morning. So andito ngayon sa uh, Paya Lebar. What's up guys? Happy Sunday everyone. Good morning. So andito ngayon sa uh, Paya Lebar. So ayan guys, dito ako ngayon sa P L Q. Ayan, malakas yung ulan. Ayun, daming tao. Ang lakas ng ulan guys. So, what's up guys? Nagbabalik, Magalpz ako. So, ayun guys. So, andito na ako sa shop kasi uh, bukas na nga siya. So, nag-order na ako ng food na dadalhin ko doon kay Joe kasi pupunta ako. So, ayun guys, what's up? So, andito na ako sa kina Joe lugar. So, pupunta na ako doon sa bahay nila. Ay, liliko daw ako. Ano ba yun? <laughs> Liliko daw ako. Teka lang guys. Parang naligaw yata ako. Naligaw nga talaga ako. So sabi, brown na gate. Nakita ko dito, mga black na gate. Ito brown. So ayun guys, andito na ako sa labas ng bahay nila Joe. So naligaw ako ng konti guys. So pero ayan, natuntun ko rin yung lugar nila. Dito sa Mangis Road pala. So ayun guys, lalabas na si Joe. Ayan, hintayin ko lang siya. Ayan. Ayun guys, uh, kakain muna kami.
Oh.
Ito yung pagkain na dala ko. May pizza pie, Pizza Hut pala. So ayan.
Cut mo muna.
Ayan si Joe.
Cut mo muna.
Dito ako ngayon na uh, makikikain sa bahay niya.
Ano ba ito bahay?
Kakain muna kami.
Bahay.
Ang tagal guys. Ayan, nagluto siya ng noodles. Ayan. Oh. Noodles, lumamig na sa kakahintay sa akin. Pero okay lang, kakainin ko pa rin tong noodles na malamig. Tapos mayroong ano guys, uh, bumili ako sa Dongdongki ng ano, uh, pagkain. Yung ano, Omi rice na may pork. Tapos may uh, yun, uh, Indonesian food. May pisang goreng. Ayan, pisang goreng.
Oh. Tea.
Yes. So, oh, mayroon akong ice cold tea.
Ice. Cold. Cold tea.
Oh, tikman natin to.
Kasi wala siyang tea.
Masarap. Masarap yung timpla niya. So, ayun guys. Bumili lang ako ng ano, uh, Indonesian pisang goreng. Tapos, ito may chili flakes. Ayan, chili flakes. Tapos, ito yung pizza.
So, ito yung kakainin namin dalawa. So, ayan, kain tayo guys.
Ah, napakaganda.
Wow! Picture mo. Ayan guys, oh.
Ano yung cellphone?
So, ito yung ano, uh, cheesy Hawaiian. Ito siya. So, ayan. Picture mo nga. Picture mo nga. So, magpi-picture pa, oh. Picture mo nga. Oh.
Huwag ka mamaya ka na.
Oh, mamaya na. Mamaya na pala ako.
O, isa.
So,
One, two, three.
ah, ganun. Uy, masarap to.
Isa pa. Cheese.
Cheesy. Cheesy.
Okay.
Cheesy bite. So, ayan guys, kain tayo. So, ito yung kakainin namin ngayon. Ito yung hinanda niya sa akin. Noodles.
Alisin mo yung basura.
Hmm?
Alisin mo yung basura. <laughs>
Nag-alala kasi may nabasura na halo dito. <laughs>
Bawal pala.
Mm. Ang sarap.
Nagkulay rin na.
Mm.
Hindi crunchy pa siya. Kanina pa yan nung pagkaano nito. Malutong pa siya.
Matamis at saka malutong siya.
Kahit kanina pa yan.
Parang, parang ako malutong.
Punong-puno. Punong-puno nga yan kanina, no? Kaya lang kakaantay sa'yo eh.
Masarap. Ito yung ano sa akin. Basta kaya ako yung pumunta dito.
Ito yung lakas naman ng ulan.
Oh.
Sarap.
Mm. Ano siya? Crunchy. Sarap. Dami na.
Saan?
Tikman natin itong banana chip.
Keep. Ay, narinig mo ang kalansing.
Mm. Ayan guys.
Eh, sa ano pa yata nila yan? Binili pa yata nila yan galing sa ano, ng bakasyon.
Mm. Masarap.
Ayun, may naririnig kang kalansing mo. Ano? Kalansing ng langka. Kutsara.
So, ayun guys. Dito magtatapos yung aking vlog. So, busog na si Joe.
Ano na.
Kumain. So, tinikman ko tong banana chip. Masarap siya. Tapos ito. So, ayan guys. See you next vlog. And don't forget to subscribe my channel. Magalpz ako. Thank you for watching. Mm.